Ang mga Tagbanua sa bayan ng Aborlan sa Palawan ay isa sa mga grupo ng katutubo na natutulungan ng Pantawid Pamilya. Isa sa mga layunin ng programang ito ay isulong ang karapatan ng mga kabataan sa edukasyon.
Simula nang nagdating ang Pantawid Pamilya, medyo hindi na pala absent ngayon ang mga anak ko, araw-araw nakakapasok na sila. Hindi katulad noon na wala pang Pantawid Pamilya na talagang kung minsan sa loob ng isang linggo, dalawang beses yan sila mag-absent po, ma'am.
Ano po nun, dahil po may 4Ps po. Kapag po hindi po naka 85%, hindi raw po makakasali.
Mula na nga siguro yan nung magka-4Ps, medyo gumanda-ganda yung kanilang mga grades nila, tumaas. Nakakabili sila ng dapat nilang bilhin, mga projects gamit sa paaralan.
Mahalaga pong 4Ps kasi po nakakatulong, nakakabili po kami ng sapatos, mga damit po, tapos po mga bag, tapos po nakakabayad pa po kami sa school. Tapos po nakakabili po ng mga project namin. Nakakatulong po talagang 4Ps, maganda po.
Nang dahil sa Pantawid Pamilya, mas binigyang halaga ni Erica ang edukasyon. Isa lang siya sa milyong-milyong batang tinutulungan ng DSWD upang makapag-aral sa pamamagitan ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program.